Kay President Rodrigo Roa Duterte nangyari ang ganyan. Ito kay Nelson Mandela, nangyari yan. Mas matagal pa nga po yung kay Nelson Mandela. Pero katulad ko nga rin po, lagi ko sinasabi, sabi ni Nelson Mandela, "A minute in imprisonment cannot be measured in terms of money." So yun daw, kahit isang segundo, isang minutong nakakulong ka, hindi pwedeng bayaran ng salapi. So mula po sa kanyang sinasabi niya, doon niyo po makikita ang paghihirap, sama ng loob at dinaranas ng ating Pangulo. Pero naniniwala ako na sa kabila nito, ang lahat ng iyan ay magkakaroon ng mabuting kalalabasan. Naniniwala ako at lagi ko sinasabi, malapit na. Malapit na ang tamang Pangulo. Sapagkat kailanman ang kasamaan ay hindi pwedeng mangibabaw sa kabutihan. So mga mahal kong kababayan, lalo-lalo na po rito sa Muntinlupa City, ulit, inuulit ko ang aking pasasalamat at tayo muling nagkasama-sama rito. So, hindi na po ako magpapakahaba ng aking sasabihin. Inuulit ko, welcome po kayong lahat at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat, ano po, sa ating Attorney Bio Garin. Palakpakan po muli natin. Okay, alam niyo po ba kung sino na yung susunod na ating magsasalita? Alam niyo po, mga minamahal kong kababayan, muli po sa mga kasama namin, kay Ka Onen, sa DRS, ano po, maraming salamat sa inyo na sa patuloy na pagsuporta. Ano po, sa Matuwid na Landas, at syempre po yung aming mga kasamang PPM, mga coordinators, hindi ko na po isa-isahin. Maraming salamat sa inyo at higit lalo po sa ating kitchen, naghain ng napakasarap na arroz caldo. Ano po? Palakpakan po natin mga tao na yan. Ayan. At syempre po, atin na rin tawagin, no? Ito po ay lumahok noong nakaraang halalan bilang senator. Ano po? Iba, nagalit. Totoo, nagalit tayo. Dahil meron daw senator, nanalo, wala namang boto. Pero ito, napakarami ng boto. Eto po, tawagin ko na upang ating makilalang lubusan. Sabi nga ni Gov, magandang boses, kilala niyo na to. Eto po, medyo hawigin kami nito, kung hindi ako mabilat sa araw.
A musician, ano? Songwriter and lawyer, one of the Duterte Senator candidate 2025. PDP Laban, ang former PAGCOR Board of Directors under former President Rodrigo Roa Duterte. Ako po humingi ng paumanhin ha, pilipit talaga dila ko, kay Bisaya man gud. <laughs> Ay, ito po, tawagin ko na ang Lead with the One Senators. Wala pong iba. Palakpakan natin yung napakalakas. Attorney
James
Pag nakikita ko na kinakabahan. Lalayo ako para sa gwapo ba nilo bitaw. Asin ko po yan. Asin kulay.
<laughs> Magandang umaga po! Okay pa ba tayo? Sige, buti pa kayo, okay. Meron po akong liham na nais kong basahin bago ko ipadala sa Pangulo. With your approval. Okay lang po ba?
Okay lang po.
Ang title po ng liham na ito, bago po ako magmaiksing talumpati. Teka lang, matanong ko po kayo. Ano ba ang gusto nyo? Magtalumpati po ako o kumanta na lang ako? Ayun ang sinasabi. Kaya Senado eh. Sa Senado eh. Kasi puro kanta yung hinahanap niyo sa akin eh. Di ba? Mamaya na pakiusapan nila ako magbigay ng isang awitin sa inyo. So, kung gusto niyo, pagbibigyan ko naman po kung inyo pong mamarapatin. Mag-abot na lang po kayo ng 20-20 doon sa... Hindi, hindi. Karangalan po, karangalan na ako'y gusto niyo pa rin marinig umawit. Ito pong sulat na to, sana ay manggaling sa ating lahat. Ang title po, ang pamagat po, "Hindi na po namin alam." Okay ba yung title? Okay na. Hindi na po namin. Ginoong Pangulo Bongbong Marcos. Mula po sa aming mga karaniwang tao, meron po kaming nais aminin sa inyo. Hindi na po namin alam. Ano po ang ibig namin sabihin? Susubukan po namin ipaliwanag. Madami na pong masyadong nangyayari sa mundo ng politika. Sa sobrang dami po ng nangyayari, hindi na po namin maramdaman ang gobyerno. Yan lang po ang alam namin, na wala na po kaming maramdamang gobyerno. Ano po ang hindi namin alam? Ito po ang mga halimbawa. Marami nagsasabi na kasabwat niyo po ang inyong pinsan sa mga nangyaring karumal-dumal na nakawan sa pondo ng bayan. Marami rin namang nagsasabi na kayo po ay biktima lang rin ng mga nakapaligid sa inyo.
Ngunit kami pong karaniwang mamamayan, wala po kaming tulay sa mga impormasyong ganyan. Kung totoong biktima lamang kayo o kayo ay kasabwat, hindi na po namin alam. Noong halalan, marami pong hindi nasunod sa mga batas sa eleksyon, katulad ng overseas online voting. Maraming nagsasabi na mga hindi naman sinasadya ang mga ito. Marami rin nagsasabi na utos ito ng Malacanang. Ngunit, hindi na po namin alam. Si Pangulong Duterte po ay dinakip noong Marso at hanggang ngayon ay nakapiit sa isang kinatawang hindi tayo saklaw. Sabi ng iba, ito ay utos nyo. Sabi ng iba, gumalaw mag-isa ang tauhan ninyo. Ngunit, hindi na po namin alam. Hindi na po namin alam kung ang Maharlika Fund ay buo pa, kung ang ginto ay nabayaran ng tama, kung ang binalik na pondo sa PhilHealth ay tama, kung ang nasalanta ng lindol ay maiaahon pa ng gobyerno, hindi na po namin alam. Si Inday Sara po ba ay inaaway ninyo? O ng mga kasamahan niyo lamang? Yung rally ba nung ika-21 ng Setyembre ay tunay na boses ng mamamayan o ang iba ba ay pinadala niyo lamang upang kayo ay pagtakpan? Sa totoo, hindi naman po namin alam. Ang dami pong katanungan, halos lahat walang kasagutan. Ngunit mula sa aming puso, nais namin ninyong malaman ang isang katotohanan na aming alam. Wala na po kaming kaligayahan. Wala na po kaming tiwala sa inyong pamahalaan. Wala na po kaming gobyerno na nararamdaman. Wala na po kaming inaasahan sa inyong kinabukasan.
Meron kaming hiling. Ito po yung aking hinihingi yung permiso kung maaari kong sabihin. Kasi kung hindi, hindi ko na papadala to, ha. Meron kaming hiling. Hindi pa po ito pag-aalsa. Hindi siya ngayon. Ito ay pagsusumamo sa inyo. Yaman din lamang na sinabi ninyo noon na galit din kayo sa gobyerno. Katulad namin ngayon, na kapag kami ay nangalsada, kayo ay sasama. Ang hiling naming mapayapa sa inyo, Ginoong Pangulo, ibalik niyo na po sa amin ang mandato ninyong nabigo. Ginoong Pangulo, suntok sa buwan, ngunit may halong panalangin. Kung para sa bayan, bibitaw po ba kayo sa pwesto? Dahil ito ay nais naming hilingin. Kung bumitaw po kayo sa pwesto, titigil ang lahat ng gulong ito. Wala pa pong ilang linggo, aakyat ang halaga ng piso. Papayapa ang Kongreso. Buhay ng tao aasenso. At pati kayo'y magiging bayani. Nawalan pa kayo ng sakit ng ulo. Mamahalin ka namin at pangangalagaan. Walang magbibintang sa inyo. Hihimukin namin ang bagong gobyerno na siguraduhin kayo ay absuelto. Total, may presidential immunity. Ginoong Pangulo, kami lubog na. Patapos na ha. Sabihin niyo lang kung tutol kayo sa ibang pangungusap, baguhin natin. Ginoong Pangulo, kami ay lubog na. Baka hindi niyo dama mula sa palasyo. Congressman na lang po ang merong kwarta, habang ang bayan ay walang benepisyo. Pinagbuklod namin ang aming boses sa araw na ito upang mapayapang manawagan. Baka sakaling bumaba kayo sa pwesto. Halika't sabay nating ukitin ang bukod tanging kasaysayan. Walang dugo at walang alinlangan. May tulad ninyo na nagmahal sa bayan sa pamamagitan ng pagbitaw sa hindi akmang kapangyarihan.
Naiyak ako. Hindi ko alam kung bakit.
Sir Melvin Calab, shout out.
Heto po kami.
Leo Garcia, thank you.
Handa kayong ipagtanggol at ipaglaban.
Magandang umaga sa lahat. Happy Sunday. Good morning, good morning sa inyong lahat, mga kaibigan, mga bayan.
Samahan niyo kami dito sa kalsada.
Dito tayo sa Muntinlupa. Ayan, si Atty. Bondoc ang nagsalita, mga kaibigan.
Ayusin natin ang bayan.
Mega love shoutout sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning.
Kami at ikaw bilang karaniwang mamamayan.
Dito tayo sa PDP headquarters.
Ano, padala natin? Padala natin, ha? May pirma niyo to, ha?
Ayan, mga kaibigan, mga bayan, mega love shoutout sa lahat. Good morning, good morning. Happy Sunday. Ayan, si Atty.
Bago po ako umawit,
Bondoc ang nagsalita. Dito tayo sa press conference ng PDP Laban.
nais ko lang pong sabihin sa inyo na
Duterte supporter solid. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning.
buong buhay ko po, nilabanan ko ang korupsyon.
Dito rin yung mga Duterte rider, mga kaibigan, mga bayan.
No?
Ayan.
Hindi lang po nung ako'y nasa PAGCOR, pati po bilang singer, lumaban po ako sa korupsyon. Kasi po ang showbiz is one of the most corrupt industries.
Big love shoutout sa lahat. Good morning, good morning.
Kasi ang corruption po ay may legal na definition.
Ayan, si Atty. Bondoc, mga kaibigan, mga bayan, ang salita.
No? Ang paggamit ng pampublikong pag-aari para sa personal na kapakanan. Pero meron din pong biblical na definition ng corruption. Ito ay ang paglayo sa nais ng Panginoon sa atin. Ang corruption po ay maaaring pribado. Ang pinag-uusapan natin, pampublikong corruption lamang. Tama? Pero merong pribadong korupsyon. Pati po sa showbiz maaari. Halimbawa, kung alukin ka ng sexual favors para ka magkaroon ng TV show, corruption po. Kung ilulubog niyo po ang karir ng isang artista na hindi pumatol sa inyo at iaangat niyo yung pumatol sa inyo, corruption po yan. Dahil po ang atas ng Panginoon sa ating mundo dito ay ang iangat ang righteous. To elevate the righteous and to condemn what is evil. Yan ang corruption. Nilabanan ko po yan and I have suffered many things. Okay lang, mas marami pong iba na mas nagdudusa naman kaysa sa akin. Ika nga eh, sports lang. Okay lang yan. Laban lang tayo. Pero pagdating po ngayon sa bayan natin, at huli ko na po itong mensahe sa inyo lahat.
Ayan na guys, huling mensahe ni Atty.
Ang panawagan ko po,
Bondoc.
magkaisa po tayo
Yan, tama yan guys, magkaisa para
na makiusap sa Pangulo na bumaba sa pwesto.
Yes, resign. Dapat. Resign.
Makiusap muna tayo. Hindi pa naman tayo nagtatanong eh. Bakit tayo magre-revolusyon? Tanungin muna natin. Bababa po ba kayo sa pwesto? Yaman din lamang at inamin na nyo niyang 3 taon po kayong nalusutan ng budget na hindi ninyo alam na may mali.
Hindi na po natin pagdududahan ngayon yung sinasabi niya na hindi niya alam. Malay mo, hindi niya alam. Malay niyo po, dahil ang hirap po maging pangulo, nakita ko kung tumanda si Rodrigo Duterte sa posisyon. Lahat po ng nilalagay sa posisyon, tapos ng isang taon, mukhang lolo na. Eh, tignan niyo yung itsura ko ngayon. Ang layo nung singer ako. Tumanda ako sa gobyerno. Pero, bumata ako ng konti pagkatapos ng campaign. Kasi nawala yung stress ng politika. Pero totoo po yan, ang stress nakakatanda. Napakahirap po maging pangulo. Kaya po, sige, baka hindi niya alam. Pero meron po tayo sa batas na tinatawag na gross ignorance of the law. At ang gross ignorance of the law po, alam po yan ni Attorney Garin. Excuses no one. Excuses no one. Article 3 po yan ng Civil Code. Kasi po, iba po ang ignorance sa gross ignorance. Ang ignorance po, malapit-lapit na yan sa aksidente. Naku po, nalusutan ako. Pag 10 beses po kayo nalusutan, gross ignorance po yun na katumbas na po ng krimen. Naintindihan niyo po? Parang negligence. May negligence. Hindi ko napansin. May gross negligence na sa totoo ay kriminal na. Dahil sobra yung iyong kawalang isip at kawalang pakundangan sa kapwa na may nasaktan na. Aawatin ko na po sarili ko, marami pa magsasalita. Huwag po tayong masyadong makipagbardagulan. Lumapit tayo sa Pangulo bilang iisang boses at manawagan po tayo. Kung maaari, ibalik niya na sa atin ang mandato na totoo naman na nabigo. Mula sa sarili niyang bibig, hindi niya alam ang nangyari dun sa 3 taon at patatawarin natin siya. Pero bumitaw po sana siya. Amen? Amen! Eh, kakanta na kayo. Okay pa ba? Eh, parang nalungkot na kayo. Huwag na tayo. Gusto niyo pa ba? Oh. Pinadala akong, oo, yan. Sige.
Thank you po.
Alam niyo po, si Gary Granada, dati ko pong kaibigan yan, iba po kami ng politika. Iba kami ng politika ni Gary Granada. Pero napakabuting tao po niyan. Hindi ako nagpaalam, hindi ko alam kung okay sa kanya na kantahin ko yung kanta niyang ito. Madalas kasi sa ganitong pagtitipon, kinakanta ko yung Let Me Be the One, alam niyo yan, tsaka yung I Believe.
at yung tunay na laya. Pero ito pong awitin na to ay tungkol sa faith, hope, and love. Sino po ba ang Katoliko dito? Kristiyano? Sino ang Muslim? Okay. Lahat po tayo nagkakaisa sa iisang Diyos, ano? At lahat po tayo ay aware dun sa kataga sa Korinto na faith, hope, and love. And in the end, it is only love that prevails. Tama? Okay. Ano po ba ang hope sa Tagalog? Pag-asa. Love, ano po? Ito mas mahirap. Ano po ang faith? Diba? Dami, di ba? Yung isa, yung dalawa. Hope, pag-asa. Love, pag-ibig. Bakit yung faith iba-iba? Yung iba, pananalig. Kaso religion yan eh. Yung iba, tiwala. Pero trust yan eh. Trust. Napakahirap ng direct translation ng faith. Kaya ang ginawang pamagat ni Gary Granada sa kantang ito ay Saranggola sa Ulan. Dahil po, ang isang tao na nagpapalipad ng saranggola sa ulan, yan ang may faith. Ang tao na naniniwala na ang Senate resolution natin begging the ICC to release the president will have an effect, yan ang faith. Ang tao na nakikiusap, Ginoong Pangulo, bumaba kaya kayo sa pwesto para po sa ikabubuti namin. At naniniwala na maaaring may mangyari sa panawagang yan. Yan ang faith. Dahil merong ulan, pero alam mo hindi, lilipad ang saranggola. Kaya ang aawitin ko po sa inyo ngayon ay isang awitin na pinamagatang Saranggola sa Ulan. Lilinawin ko kay Gary Granada ito. Ito po ay walang politikal na konteksto at iba po kami ng politika ni Ginoong Gary Granada. Ngunit ito po ay kakantahin ko para sa inyo na sana'y magtanim po ng pag-ibig, ng pag-asa at ng saranggola sa inyong mga puso. Naririnig ko ba ang tawa't hagikhik ng una kong sinta at kalarong paslit at ang sabi ng matatanda?